Hello guys, so what's up? Biyaheng Itogon tayo ngayon. So, let's go. Join me, ride tayo. So ayun, short clip muna tayo kasi kanina pa nahuhulog yung camera ko. Galaw kasi yung helmet, kanina pa natatanggal.
Kuya, say hi. Mag-hello ka, kuya.
<laughs> Parang galit si kuya oh. Nagpa-hello lang ako. Ako pa tinignan.
<laughs> Binili ko sa kanya.
<laughs> At saka shout out po kay kuya na nagbenta sa akin ng balot. Kuya, kayo po yung tunay na idol. Naghanap buhay kayo ng patas. Yan ang tunay na idol. Sobrang gutom ko, napakain pa ako ng tukneneng. 1 day old, at may panulak na Coke. Di ba? Sarap ng view habang kumakain ka. Imagine that, di ba? At ang lugar na ito ay matatagpuan sa Ucab, Itogon, Benguet. At ating binigyan ng pansin, mga ka-rider, ang view at kagandahan ng Ucab, Itogon, Benguet. Kita-kits, mga ka-rider, see you on my next video. Keep safe!